Alam nyo, kakabsat, naglaba kami ng ano, ng kumot dito sa isang ano dito sa Korea. Kasi sira yung aming ano, aming washing machine. Ganito yung ano nila. Yung washing machine nila dito, yan. May mga hulugan mo lang ng coins, tag pa 500. Yan. 30 to 40 minutes. So 4,500 yung 30 minutes. Ito ay ano lang, laba lang, setak. Yan, so bali dalawa. Setak. Tapos dito sa kabila, yung dryer. Dryer, yan, dryer. So, huhulugan mo ulit ng coins. 500. So, sa ano, sa 30 minutes to 40 minutes, equivalent to 5,000. Oo, yan, mga kakabsat. Nasira kasi yung aming, ano, aming, anong tawag nito? Washing machine. So, dito, may ano, may free wifi, yan. Makikita nyo naman, may free wifi, may TV. Gusto kang manood. May mga ano dito, may tubig. Yan, kompleto po. Yan, 24 hours. Oo. May aircon. Yan. So, yun. Kabsat, maghintay tayo ng 2 oras. Habang tayo naghihintay, eh, mag-coffee muna tayo. Ito. Latte. Latte. Yan, kabsat. Ito yung latte. Bali, ang ano niyan, dito sa harap lang. Yan, sa 10% yan. Diyan ko binili. 4,000. Uyo, milk at saka kape. Pinagmix pala. Kaya milk, parang milk tea na rin. Habang hinihintay yung oras. Nakikita nyo yan, labaan ng mga sapatos. Meron dito, ayan, sinbal. Pero may ano pa rin, hinuhulugan ng coins. Ayan.
So, ganito dito sa Korea, kakabsat. Pag wala kang washing machine, pupunta ka lang sa washing room. Oo, meron dito. Ayan. Ayan mga kabsat, nailipat na namin yung ano, yung kumot namin dito. So, ang ilan namin na ano, na oras is 24 minutes. Tapos nilagay namin sa guyon. Guyon means ano, rush. Rush yung ano niya, yung pagka tuyo niya. Ayan o. Umiikot na siya. Oo. Ayan. So, maghintay tayo ng 17 minutes pa. 17 minutes, 16 minutes. Kasi ano, rush yung ano niya. So, yun lang. Kakabsat.